Madalas ka bang kumakain ng fishballs, kikiam at crabsticks bilang bahagi ng iyong pang-araw-araw na pagkain, thinking na makakatulong ito para makamit ang iyong daily protein needs? Ba't naman hindi, di ba? Maliban sa masarap na ulam ito, mura at madali pang i-prepare. Pero wait lang friend, bago ka bumili sa grocery nito, ipag-usapan muna natin kung good source ba talaga ang mga ito ng protein at kung ano ang epekto nito sa ating kalusugan pag regular natin itong kinakain. Hello mga friends, this is Coach Jeaneth Aro and I am an Olympic nutrition coach who handled the programs of our Tokyo and Paris Olympics medalists. Unahin natin ang sikat na fishballs. Locally, ito ay gawa sa giniling na isda, kadalasan mula sa ladyfish or bidbid, na hinaluan ng harina, itlog, asin at iba pang additives and flavorings para mabuo ang bilog na hugis nito. Ang Pinoy kikiam naman ay karaniwang gawa sa giniling na seafoods tulad ng isda, hipon o pusit na hinaluan ng harina at iba't ibang pampalasa. At ang imitation crab o crabsticks ay hindi tunay na alimango ha. Ito ay gawa sa surimi, isang paste na mula sa giniling na isda na hinahaluan ng starch, egg whites, sugar, asin at iba't ibang additives para magmukha at maging kalasa ng crab meat. So, paano nga ba sila ginagawa? Ang proseso ng paggawa ng mga pagkain ito ay nagsisimula sa paggiling ng isda o karne upang maging paste. Pagkatapos, hinahalo ang paste sa iba't ibang sangkap tulad ng starch, egg whites at seasonings. Ang mixture na ito ay hinuhubog ayon sa nais na anyo. Bilog para sa fishballs, cylindrical para sa kikiam at sticks para sa imitation crab. Ito ay naluluto sa pamamagitan ng steaming or boiling. At sa kaso ng street food o sa ating mga bahay, kadalasang piniprito bago ihain. Ngayon, tignan naman natin ang kanilang nutritional content. Sa bawat 100 grams ng fishballs, ito ay mayroong humigit kumulang na 121 calories at 8.6 grams ng protein. Ang 100 grams naman ng kikiam ay naglalaman ng 129 calories at 4.2 grams ng protein. At sa bawat 100 grams ng crabsticks ay mayroong 95 calories at 7.7 grams ng protein. Ang mga values na nabanggit ko ay mga nutrient content sila na hindi pa pinirito. Take note din na bagamat may protein ang mga pagkain ito, mas mababa ang kanilang protein content kumpara sa natural na protein food sources tulad ng tunay na isda o karne. Pag-usapan naman natin ngayon ang upside at downside ng regular na pagkonsum ng mga pagkain ito.
Unahin natin ang upside. Number 1, abot kayang presyo. Madaling mabili at mura kaya't accessible sa karamihan. Number 2, madaling ihanda. Kadalasang pre-cook na ang mga ito, so ipiprito na lang ng ilang minuto. Ano naman ang downsides? Number 1, mababa ang quality ng protein ng mga ito. Dahil sa paggamit ng extenders at fillers, mas mababa ang quality ng protein kumpara sa natural na sources. Number 2, mataas na sodium content. Ang mga pagkain ito ay kadalasang mataas sa asin na maaaring magdulot ng high blood pressure kapag nasobrahan. Number 3, high in additives and preservatives. Maraming artificial ingredients ang ginagamit sa paggawa ng fishballs, kikiam at imitation crabsticks na maaaring magdulot ng adverse reaction sa ibang tao. At panghuli ay ang deep-fried preparation. Ang regular na pagkain ng pinritong pagkain ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng heart disease at obesity. Dahil dito, mahalagang limitahan ang pagkonsumo ng mga pagkain ito at isaalang-alang ang kanilang epekto sa kalusugan. Maaaring masarap ang mga ito pero hindi sila dapat maging pangunahing source ng protein mo. Kung gusto mong mas healthy option, dagdagan mo ng real fish, chicken, tofu, or eggs ang iyong diet. Remember, moderation is key. Stay healthy, mga friends!